Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesu Kristo. Pinupuri ka namin, Panginoon, ngayong gabi, sapagkat Ikaw ang nagtalaga ng buhay sa bawat isa sa amin. Ngunit sa pagkakataong ito, Panginoon, kami po'y nagpapasalamat sapagkat sa ganito pong pagkakataon na Ikaw magtatalaga ng mamumuno ng aming barangay. At naniniwala kami, Panginoon, na itinalaga mo po ang aming kapitan na si Gabriel Pulido. Naniniwala kami na kasama niya ang 22 kagawad na ngayon po, Panginoon, ay nasa inyong harapan. Aming Ama, iangat mo po ang iyong kamay. Igawad mo po sa aming kandidato ang iyo pong kapangyarihan upang sila po ay mamuno sa aming barangay na Ikaw ang Diyos na laging sentro ng kanilang puso. Ama, ano man po ang pag-uusapan sa oras na ito, lahat ng ito'y samahan mo po kami. Patuloy na bigyan mo po ng anointing ang bawat isa na kagawad at ang aming kapitan. At naniniwala kami, lahat ng kanilang sasabihin.